Ako po si Eddie Bathan, taga Bagong Purok, Balisong, Taal, Batangas. Ang trabaho ko po ay gumagawa ng balisong.
Dapat sa kabila eh, no?
Ako noon ay bata pa. Eh, siyempre, nanonood, mo, nanonood lang ako sa mga marunong ng dati. Yun, natuto ako, nag-aral ako. Pero matagal din. Hindi talagang medyo ang yari ko masama pa. Dahil bago pa siya eh. Eh habang tumatagal, gumaganda siya ng gumaganda. Bata pa ako noon eh. Tapos, tapos ako ng grade six. Ah, tumigil ako ng isang taon. Tapos nag-aral. Nang matuto ko, kumikita na ako. Pumasok na ako ng high school. Yun, dun, dun galing yung pinagpaaral ko ng high school. By means of self-supporting.
Finishing na yan.
Noon dati? Aba, baka hindi isang daang tao.
Yung, yung pisang buo ko, eh, doon ako pumapasok ng araw eh. Wala akong sariling balisongan eh. Eh kami, nasa twenty na eh. twenty person na uh, magagawa niya. Ay, yung iba pa, na manager, meron din mga tauhan yan. Ay dito noon eh, ang manager yata eh, uh, siguro mga sampung tao. Siguro may tauhan yan. Oh, ang balisong na nagagawa dito araw-araw, kaya naman ang dami. Oh, sabi ko sa iyo, tambak.
Ngayon po.
Eh ngayon, hindi na masyado. Hindi katulad ng dating talagang oh, libuhan. Ang iba ngayon, nag-abroad na eh. Dahil tumaas yung materyales, walang masyadong kinikita. Eh, dito naman eh, kuha, merong lakas ng loob na nag-abroad, nahihili siya. Gumaya siya. Gumaya na gumaya. Hanggang kami natira dito. Yung ilan na. Eh, meron kumikita sila, meron pagdepende sa kumpanya, merong thirty thousand, twenty-five thousand. Eh, saan ka na nga naman, eh, dito na ako, nasa abroad pa. Pero pag kami saan, ang walang trabaho babae, wala nang mangyayari. Dahil pag pinadala, ubos na ninyo.
Po bang mga nag
Ay ngayon, wala ko na, ngayon, wala ko napapansin mag-aaral eh. Kaya nga sabi ng taga rito eh, uh, baka hindi tumagal ang balisong. Siyempre, yung mga gumagawa, may edad na siya. Baka hindi na maggawa pag may edad na. Ay walang mga batang nagtatry na mag-aral. Yun ang problema namin. Kaya gagawin namin dyan eh, yung mga hindi nag-aaral, walang hilig sa pag-aaral. Ay amin kukumbinsihin na mag-aral kayo ng balisong at para ang ating produkto ng balisong ay huwag mawala. At yan ang ating pinagmamalaki sa Imuong Batangas.